Tanga, naka-video na pala yun. Hi! Presenting my impersonation. Wala lang. <laughs> Okay. Jessa! Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit pa nakilala? Ano pa? Ah, sige. Renz Verano! Kapag ang puso'y di sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya. <laughs> Wala lang. <laughs> Tapos, ano pa ba? <laughs> Huwag na nga lang, nahiya ako.